Panoorin natin to mga par. So ito, nagkakainitan yung nakamotor at saka yung may-ari ng kotse. Si Manong na may daladalang tubo yata to, tubo. So nagkainitan sila kasi ito sinasabi ni nakamotor, ang bumunggo is itong si Manong. Sinasabi naman ni Manong, eh, hindi daw siya yung bumunggo dahil nga sumisingit to si ano, sumingi, sumisingit itong si nakamotor. Sabi naman ng nakamotor, eh, ginitgit daw siya. Kaya ayan, nagkakainitan sila. Ito, galit na galit si Manong. Sinasabi dito ni Manong, kaya kong bayaran yung motor mo. Ito, kaya bang bayaran? Sinasabi niya. Kaya galit na galit si Manong. Ayan, sinasabi niya, kaya niya daw bayaran yan. O, yung sasakyan daw iba, sasakyan niya daw ba, kaya daw ba bayaran? Kaya may enforcer na dyan guys, ayun o, enforcer. O, di ko lang alam kung ano pinag-uusapan nila. So, tignan nyo yung mangyayari dyan guys. Yan si Manong, kahit pa paano kumakalma na. Eh, matanda na rin kasi, syempre, di ba? Yung matatanda na, magagalitin na. So, yun, umalis na lang si Manong.